Wala rin, po? Hindi na po ma mabuti. Sasalit po eh. Gali po kami na. ng kabanatong. Mahina oh. na yung salita. Oh. dinala na Sa kabanatong kapag pinalabas naman na kami Bakit? Ba't pinalabas? Okay. Eh, kinunan lang na Si, eh, yung anak ko at bawal daw ako sa loob. Bawal daw ako sa loob. kayo. Hindi na din siya nakakalakad na? Hmm. Ay, ah? yun yun lang ha. Tinatayo na kami yung binabawin. Di ba sabi niyo po nung na nakaraan nakakalakad pa siya? Oo. Oh, oh. Tapos hindi na ngayon? Hmm. Hindi, kailangan kasi talaga palalakarin para ano, kasi pag lagi nakahiga, manihina hmm. na yung tuhod niya. Yeah. Sana so, nga. Eh. Anong pangalan mo, Nay? Eh? Anong pangalan mo? Nasabi ka niya naman. Ano raw pangalan mo? Gel. Kumusta ka? Kumusta ka raw? Kumusta nai? Ito yung vlog ko. Ah? Hindi raw siya. Hindi ka makasalita. Nahihirapan ka na magsalita. Ganyan na lang yung mga tawag. doon? Berlin? hindi hilot hilot na talagang masasabi therapy hilot oh. oh, hilot oh. <coughs> uh. <coughs> na mga kami kapunpo mo po ka po kami. talagang po, eh, bumalag, bumalag. Eh, po talaga, eh, ka talagang sabi po ka talagang sabi mo wiran ganyan po ka talagang ka talagang sabi mo po ka talagang po Tubig daw po, tubig daw. Tubig daw. Ito po, tubig. Hindi naman makakain ng Ano kinakain, kinakain niya? Eh, eh kung kanin 'yung, konky yung konky. gatas na. Lugaw, lugaw. dapat lugaw. Ah, hindi masipag. Hmm. Ang tiyaga mo naman tay na mag-alaga kay nanay. Uh, Maggagaway eh, para sa na, namin po. Ah, uh, kabigat. Kabigat naman. <coughs> <Kabigat> ang <naman. coughs> <Kabigat naman. coughs> ano mo naman, ang tiyaga mo naman. Katingin nga ako saka binuhat ko siya. Iniinom mo ba yung vitamins mo? Oo. Uh, mm. Okay yon para... Lang may, uh, okay yon para ano, may lakas kang buhatin si nanay. Ganun naman ang pangko oh, yung binigyan niyo siya. Oo, oo, oo. Anong masakit nai? ay? Eh. So, ha? Ito? Yun. Dapat ang ano niya yung foam, no? So, um, yung inuupo, um, yung upuan niya. Ay, oh. Ipagkagod. Naibigil na natin. Oo, oh, oh, Ayaw mo na? Ha? Ay, malamig. Malamig daw. Ay, siya na naglagay ng malamig. Hindi. Hindi po malamig. Hindi malamig. Ay, gusto niya malamig daw. Ay, gusto niya malamig, na, oh, malamig. Ay, malamig. malamig. daw. niya malamig. Lagyan daw niya ng... Bawasan ng konti. At saka ng malam. Hindi nyo po ina-expect na pupunta kami, ano? Ay, hindi po uh, na ito Nasurpresa nyo nga kami at nagtutuwa na naman kami kami Opo. <laughs> oh, Bago po ako pumunta dito, meron pa po akong pinuntahan dun sa bayan, si Tatay Boyet. Uh -oh. Kaya sabi ko, isabay na rin po kayo. Kaya yun po, meron pong nagbigay po ng cash para kay nanay. Sponsor po ni Sis Dia Balin. nakita ni ni Sis yung ano niya, yung video ni Nanay. Nagbigay po agad siya ng cash na pambili po ng gamot ni Nanay. peace bump. Yes. Ganun na, no? ganun, ganun. Ganun, ganun, mo yung kamay. Ah, sige. Oh, peace ban! bili mo ng gamot mo. Kaya na yung gamot ng mga mahal para may gamot. Pa? Oh. pa? Welcome. Salamat. Yes. Welcome. Ah. Dahil po yan sa sponsor natin na si Sbia Baling. Thank you, sis Dia. Ayan. Parang yung ngayon, parang mas grabe, no? Oo. Yung ano yan. Ayun, maraming. Siyempre, siyempre. wala na kami. Pero dapat, ano, basta yung kumakain lang siya, no? Basta yung malakas lang siya kumakain. Kaya sinusubuan pa nga namin. Mayroon, mayroon. Kaya sinusubuan Ilan taon na po si nanay? 69 na niya. 69 So, ayun. Magpagaling ka na eh. Ha? Magpapagaling ka ha? Ang palakas ka pa, ano? Ang Diyos. Pabalik na naman na. Ano? Ha? magpalakas ka pa, ano? Ah, Oo. Oh. Malay mo, sa isang araw, nandito na naman kami, ano? Mm -hmm. oh diba? ba ano, sponsor. Kain ka ng kain. Ako, ano ka nga? Approve ka nga? Approve na tayo, approve. Approve na tayo, approve. Approve! Approve! Kilala yun. Ayan. <laughs> Ibig. Uh, so, ayun. Uh, Naibigay na natin ang tulong para kay nanay. Malaking bagay sa amin. Ayan. Na, pambili niya po ng uh, ano, ng gamot. pambili na naman siya ng gamot niya. Kinapay na namin yung tapos. Lalabas din kayo. Pinalabas. Sinatiskan ata. Sinatiskan po. Next, wait, kita nak main dulu. Ah, next, Hmm, next, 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 ay bobo talaga siya pagaling ka ha magpapalakas ka pa ano para pagbalik namin magbalik namin pagtang tang okay. malakas pa mm. paano na yung wave mo paano na ang wave wave din na wave. oh may pambili ka na ng gamot ano? salamat sa kanila salamat sa pinakalogic na share sa akin Sige, okay na po yun. Oh, sige na, alis na rin po kami, so, anak. bye na lang po kami maraming kapag... Maraming salamat po. Sige po. Okay. Bye-bye. Pagtimpla mo na konting gata. Ang dami ko dahil. Mamaya kakain. Ang dami pala niyang iniinom na gamot. Ay, oh.